Mo, Diwata, ganun din daw kabilis ang pagbagsak mo. Ano masabi mo dyan?
Ay, alam mo
Sabi ni MG yan eh.
kasi yung pagsikat, pagbagsak, hindi ko naman yan hiniling sa buong buhay ko.
Mm.
At ako, nagsisikap lang ako, ginagawa ko yung tama para sa ikabubuti ng sarili ko, no? Ngayon, lahat ng 100% na effort ginagawa ko para makaangat sa kahirapan. So maraming salamat sa mga taong sumusuporta sa akin. Ngayon, kung dumating man sa point na mangyari yung sinasabi nila na bumagsak ng madaling panahon, tatanggapin ko kasi lahat naman ng effort, 110% pa nga yata yung binibigay ko para makaangat, ginagawa ko na ngayon.
Binabasa ko kasi nila yun eh.
'Di ba? Kung dumating sa point na hanggang doon lang tayo, kailangan natin tanggapin ano man mangyari sa buhay natin. Kasi yan ang nakatadhana sa'yo, kapalaran mo yan eh. Ito nga pag-angat, hindi nga natin pinangarap, bigla lang dumating sa atin ni God, magpasalamat tayo doon. Yung pagbagsak naman talaga, kailangan lang siguro paghandaan natin. Pero di ba ginagawa naman, sabi ko nga, ginagawa ko naman ng paraan yung effort ko 100% para makaangat sa buhay. So kung dumating man sa point hanggang doon lang talaga yung effort ko, ano magagawa natin? Di ba? Kailangan na lang natin siguro tanggapin, wala namang problema doon. Basta ako, patuloy ako ngayon nag-i-effort para pakainin ng tamang presyo yung mga taong nangangailangan, busugin silang lahat. Yun naman ang hangarin ko, makatulong. Di ba? Makatulong sa kapwa, matulungan sarili ko, at siyempre pamilya ko. Yun lang naman. Yung mga nananalangin na bumagsak, wala naman may problema doon. Pero di ba, Diyos ba kayo para humusga? Si Diyos lang nakakaalam yan, hindi po kayo.
Totoo.
Tao lang po kayo, wala kayong karapatan husgahan ako kung ano man yun. Pero sasagutin ko na kayo, if ever man na dumating sa point na ganyan, basta ako nag-effort lang ako, tatanggapin ko naman yan, hindi naman ako takot eh. Alam niyo kung bakit? Sanay na ako sa kahirapan ng buhay, sa haba ng pinagdaanan ko.
Yes.
Totoo.
So yun lang.
Tama, tama. Ano masasabi mo sa mga nagba-bash sa'yo at patuloy talagang nagba-bash sa'yo at patuloy talagang
Yun lang. Alam mo, hindi ko alam kung ano ang intensyon niyo sa buhay yung mga bashers na yan. Kasi unang-una, wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Di ba? Kayo lang naman yung gumagawa ng masama sa akin. Pero ganun pa man, pagdadasal ko kayo, na sana magbago pa kayo. Di ba? Isipin nyo lagi kung ano man yung motibo nyo sa buhay nyo o motibo nyo sa buhay ng ibang tao. Kung alam nyo masama, huwag nyo lang ituloy. Kasi alam mo masama eh. Ba't mo pa itutuloy? So yun lang yan.
Diwata, may isa pa kasi nag-viral eh. May babae kumain dito. Tapos yung babae nawala na dito daw kumain si Diwata. Ayun ang nasa social media. Ano masabi mo dyan? Parang lumalabas kasi sa yung ano, sa yung dyan.
Malay ko ba? Lahat kasi ng lahat kasi ng tao, lahat ng tao,
Baka kinuha ni Encanto.
Welcome sa akin kumain, saka hindi ko sila kilala, hindi ko minimonitor yung bawat isa na pupunta dito at saka saan pupunta, di ba? So hindi ko na alam, yung mga ganyan may mga nawala pala, so hindi ko na talaga problema siguro yon. So ayoko na lang dagdagan yung stress ko sa sobrang dami ng problema ko din dito sa tindahan ko, kung paano ko siya ma-manage, ano pang gagawin ko sa mga tao, all in all. Dagdag pa yan yung mga nawala na yan, hindi ko na siguro sagutin. <laughs>
Diwata, excited na ba kayo na makita ni Rosmar?
Yes, excited kasi marami siyang pasabog daw na gagawin. So, I'm so very excited talaga na ma-meet ko siya sa personal at magkita kami for the first time dito sa tindahan ko. So, abangan nyo yan May 6.
Kailan kaya yan?
May 6.
Malapit na.
May 6, 9 p.m. Pupunta di ay 9 a.m. pupunta dito si Madam Rosmar. Yun nga, siguro naman mas marami nakakilala kay Madam Rosmar.
Magdala din siya ng pares niya dito sa'yo.
Well, hindi natin masasabi kung ano ang mga sorpresa ang sinasabi niya sa akin. So, abangan na lang natin kasi may mga pasabog nga at may mga sorpresa daw siya.
Pasabog daw, pasabog.
Ang balita ko daw, may ibibigay ng lupa daw. House
Bahay lupa.
Ay, actually, hindi ko alam na wala naman kasi ganong impormasyon.
and lot.
Basta ang sabi niya sa akin, may mga pasabog siya, may mga gift siya sa akin na gulat factor. So, wala namang sinabi na kung ano man yan, yung ano man yan.
Pero kung magbibigay ng bahay at lupa sa'yo.
Pero, ay bakit hindi, di ba?
Oo.
Why not? Di ba?
Tagaytay pa yun ah.
Bakit hindi? Pero syempre walang gano'n na binanggit. Wala po. Huwag niyong pangunahan kasi hindi natin alam kung ano yung surprise niya. Kayo advance kayo masyado. Mga chismosa kayo, mga marites talaga kayo.
Social media.
Di ba? Mga marites kayo, wala pang... Sa akin nga mismo personally, kagabi magkausap kami, wala namang sinasabi na gano'n ang ibibigay ko sa'yo.
Viral kasi sa comment section yan eh.
Pero ngayon nalalaman ko sa inyo na kung ano-ano na ang lumalabas sa inyo.
Yun yung nagbabiral sa comment section.
Alam mo, mga chismosa kayo hanggang ngayon, mga marites talaga kayong lahat.
Ang dami na kasi nagpo-post sa social media.
Well, actually, kausap ko siya kagabi, wala pa siyang binanggit kung ano ibibigay niya, anong regalo at kung anong sorpresa,
Basta surprise.
Diwata, I love you.
oo. I love you too.
Diwata, ano yung masasabi doon sa nag-viral doon sa tapat na putol yung video na marami nag-comment na bakit daw hindi buo yung pinakitang video patungkol sa'yo dito sa
Eh,
Maraming ganon. Magbibideo rito, pag na-negative na yung video nila, ika-cut nila, tapos ipopost para ipalabas na masama ako. So, yan ang sinasabi ko eh. Yung intention ng vlogger na yan o sino man nag-video na yan, yung alam mo ba yung basher, yung masasabi natin basher, kasi bakit hindi mo kailangan ipakita lahat yung video?
Oo. Nag-trending yun eh.
Bakit ika-cut mo? Ang kinat mo lang yung negative lang na nakuha ng video sa akin. So, ipakita mo lahat. Diba? Ganun lang yan eh. Kasi ako naman, wala naman tayong tinatago. So, yun lang.
Anong mensahe mo doon sa, ito last na no, anong mensahe mo doon sa taong nagsabi na ito na daw yung katapusan ng, ito na daw yung pagbagsak mo?
Well, maraming salamat, Alvin TV. Nagtanong ka na naman sa akin. Nakaharap na naman yung camera sa'yo. Pagbagsak, sinabi ko na yan kanina, di ba? Kung mangyari man yon, kailangan natin tanggapin. Kahit sinong negosyante, dumating talaga yan sa point na babagsak talaga. Pero ako nga, tulad ng sinabi ko sa iyo, lilinawin ko lang ulit, lahat ng effort, Linampas ko na sa 100%, 110 na yata o 120% yung effort na ginagawa ko para makaangat. Pero kung hanggang doon lang tayo dumating sa point na dumating na yung salitang pagbagsak, tanggap ko naman eh. Sanay naman ako sa kahirapan kung mangyari man yun. Hindi na ako natatakot. Alam niyo naman siguro mga pinagdaanan ko, ang haba ng laban ng kahirapan ko sa buhay. Alam mo kasi, yung opportunity na binibigay, hindi ko naman sinasabi na lifetime yan, nangyayari talaga yan. Meron nga mga milyonaryo na talaga, milyonaryo na bumabagsak pa rin. Eh ako, hindi pa ako milyonaryo. Di ba? So, pero yun lang, tulad ng sinasabi ko, paulit-ulit, lahat ng effort para makaangat, ginagawa ko naman. Kung hanggang doon lang, dumating yung point na pagbagsak, tatanggapin ko naman yan eh. Kaya wag yun ang problemahin. Ako nga hindi ko pinoproblema eh.
Sanay tayo sa kahirapan.
So, di ba? Ang gawin mo na lang, instead mag-comment ka na ganyan, hindi ka naman Diyos, para husgahan ako, mag-effort ka na lang. Pag-igihan mo na lang din para hindi ka rin bumagsak. Ganun lang.
Yun.